Ay, hindi ko yung ulo nila panligo. Wala na. Bumababa ba o umaakyat pa? Medyo bumaba konti.
Salwa mo na yung tapos mo. May pang-plastic ka pa to dito.
Naku, pagkatapos yan, maghugas ng ano, parang bumababa.
Uminom ka ng vitamin, uminom ka ng gamot nila pagkatapos ha.
Ba, bumababa ta kasi ginaganto ko.
Alaga ang cellphone nito eh.
Ma, ano yun?
Wala na talaga mag-asikaso eh.
Baka ahas.
Diyos ko, nagbabad ka pa kasi dyan sa tubig eh. Dapat wag, mamaya ka na lang bumaba.
Danilo, wag kang bumaba, Danilo ha.
Tatakot ako.
Magsabon ka ng paang mamaya.
Mamaya magsabon tayo dyan na rin.
Sabon tapos ano.
Yung cellphone ko! Lobat, walang porsyento.
Muna kayo mag-ano, nakailubat pa yon.
Mano, tsinelas ko?
Malaglag ako dito.
Ala, doon na, tingnan mga sinot yun na.
Asa?
Wala na kaming CR. Apaw na rin ang CR namin. <laughs>
Ano mo, video mo para
Wala lang akong pang live kasi wala akong ano eh. Walang load.
mag-video kayo kasi pag ano, mayroon yan ano, yung ano ng tulong ng barangay.
Tataas lalo, ma. Sige, bye-bye, tsinelas.
Yung aking pamangkin, lampas na sa hita. <laughs>
Bye-bye.
Bye-bye. Kanino tsinelas yun?
Hindi ko alam.
Uy, kay Lola mo yun.
Na, uy,
Sapatos ni Lola yun. <laughs> Nalaglag. May pares pa ata yan. Wala, sapatos yan ni Lola Ele. <laughs> Binabay mo pa ha. Babay daw. Hala, may kapares kaya to.
natatakot ako baka ahas. Ay, hose nga pala yun.
<laughs>
Nakalimutan ko.
Ha?
Bumababa ba?
Hose yun.
Kaya nga pa ano,
Tumataas ma. Pahinto, balik yung tubig.
Pag lumakas ang ulan, lumalakas din siya.
huwag naman, tama na yan.
Yan o, uulan na naman ba? Ano?